Yan ang mga kagurus. Mukhang
Malaki to eh.
Malaki ito, mga kagurus. Ayan. Oh. Medyo mabigat daw hatakin. Ito. Tingnan nga natin. Yan na. Tingnan nga natin, mga kagurus. Hala. Thrilling kaayo, mga kagurus. Tura. Pastilan. Oh, nangusmo, mga kagurus. Dali ah. Oh, sigpo. <laughs> Yun. Thank you, Lord. <laughs> Sigpo eh.
Asa utang ay.
Okay.
Da tulo na. Dako kayo usa dia. Ha?
Yan. Lah, grabe, pulang-pula oh. Laki yung isa.
Asa Sinuksuhon na diya.
Okay. Sa man ay. Okay. At pain namin, mga gurus. Oh.
Oh.
Yan, pamain namin oh. Dikya po yan. Special pala yung dikya na yan, mga gurus, sa special din na isda. <laughs> Special na isda, special na dikya. Yan. <laughs> Ganyan po maglagay pamain, mga gurus, oh. Special na dikya yan.
Dito sa likod.
Oh, dyan.
Tapos ganyan. Hulog mo diyan. Tapos
Yan.
ito palitan ng bago para
<laughs> Maging brand new.
ano, para Magandang tingnan sa mga bilason.
Duh. Bilason no.
Oh.
Yung bilason, mga gurus, yun pa special yan. Mamahaling isda, lahat po na, ay pwedeng kumain yan. Walang bawal-bawal yan. Yan ang pinakamagandang isda, yung bilason, mga gurus. Kasi
Okay.
lahat yan pwedeng kumain. Yan, papalitan. Di mo na.
Hulog na. Balik, babalik.
Babalik na, mga gurus.
Okay.
Okay. At ako mga gurus ay
Nakita to na to bato-bato to.
gumawa ng, hindi naman ako gumawa nito, mga gurus. <laughs> Kaya Murillo pa rin. <laughs> Ayan o. Kaya gubot-gubot ako ang taga, mga kagurus. Ano. So yun ang mga gurus, no. Ay, kakauna pa.
Eh, ito.
Oh, meron naman, mga gurus. Uy, meron.
Kagurus. Iba, iba na naman mga kagurus.
Ay, lumalaban mga kagrus.
Okay, kagurus.
Lalalala.
Ang lakas naman itong kagurus. Ang lakas naman itong isda na to.
Malakas no mga kagrus.
Malaki to eh.
Huh?
Oh.
Hello?
<laughs> Mga kagurus.
Ayan, mga kagrus no? Kalalagay lang mga kagrus pero dawi agad.
Oh.
Tapos nahirapan pa yung kasama ko. <laughs> Mabigat daw. Ay, tingnan natin. Ayan. Yan mga kagrus.
Ang lakas naman. Malaki. Malaki siguro to. <laughs>
O yun. Ayan na.
Siguro to.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ang laki ng mga kagrus.
Oh.
Wow.
Oh.
Super. Okay. Super. Super duper.
Okay mga kagurus.
Yun. <laughs>
Ay.
Super duper yan mga kagurus.
Apat na, apat na.
Apat na. So ako na mga kagurus <laughs> ay mag ano na ako dito.
Pain.
Maggawa na ako ng magpain na ako kay okay na.
Para makakuha ako ng ganun din.
Ganun kalaki no.
<laughs>
But yan, ganyan po magpain mga gurus no. Kita niyo naman. Yan. Yan.
Yan. Pasok.
Ang tawag sa amin yan mga gurus ay bubog. Sa Tagalog, dikya.
Laki to eh.
Maliliit na dikya. Napakadami dumagsa dito sa amin, sa dagat namin.
Okay.
Okay. Yan po.
Ubos
Biglang dumagsa.
ang paon.
<laughs>
<laughs>
Malaki masyado eh. Oh, so yun mga gurus no. Yun lang muna dahil maglalagay din akong akin. Main. <laughs> Oh, ayan. Didi mo sa ipapakita ko muna mga gurus no. Ganyan talaga maglagay. Oh, ayan. Nakikita nyo naman yung mga huli mga gurus. Malalaki po. <laughs> Bukas pa kami ng umaga ito uwi mga gurus.
<laughs> Dami na kaming huli. <laughs>
<laughs> May balak mga kami mga gurus na 2 araw kami hindi uwi. <laughs> Kasi wala na kaming baon. Kanin. <laughs> Ayun. So, okay. Maraming salamat sa patuloy na panood mga kaguros. So, yun pa lang, umpisa pa lang ito sa aming night fishing mga guros, no? Sana suportahan niyo po ang aming channel mga guros, YouTube channel, no? Kuya Marvin TV. O yung FB page namin, Marvin Ityong. Paki-support nyo po mga kaguros. At marami kami mga adventure, fishing adventure na ipapakita sa inyo. Yan, oh. Talagang marami kayong matutunan dito sa channel namin mga kaguros. <laughs> Ayan. Ito yung
Dikya.
Dikya.
Pain.
Babae.
Sa isang taon is kay Isang bisis lang.
Isang bisis lang. Yan mga guros. Oh, yan mga guros, no.
Isang bisis lang ito magpakita.
Sa isang taon, isang bisis lang ipapakita yung ganyan kaliliit na dikya. Kaya kami dito mga mandaragat ay tuwang-tuwa po.
Oo, para makahuli kami ng ganitong isda.
Para Oh, special na isda yun mga kaguros.
Tapos lagyan namin ng ato, ano, ito. Pang ano, buga.
Pangbuga yan, pang-akit yan mga kaguros.
Para yung isda sa ilalim magubot.
<laughs>
Magubot.
Okay.
Okay na.
Okay mga kaguros. At ako naman dito, hindi pa ako naka-umpisa.
Kaya kay magubot na yung
Gubot-gubot na ako. Sino pa mga kaguros?
Kari mo taga ko nila.
Lagi.
Enggak, kari taga ko na enggak. Usa ka na.
Okay.
Pero mahusay rin kada.
Sige.